So, yun mga lods, ano? Ganda nga po. Luluto tayo ng papaitan. Kung kahapon, kaldereta. Ngayon, papaitan na. Init na tayong kaserola dyan, mantika. Ito na yung Knorr Sinigang, Magic, vetsin, paminta, sibuyas, bawang, luya. Lagyan na natin yung luya. Yun na. Di pa pala napindot. Sinunod na natin yung bawang. Tatarata. Sunod na natin sibuyas. Yan. So yan, patayin muna natin yan. Mekos-mekos lang muna natin yan. Yan muna natin mga muy gisa itong ating sibuyas, bawang, luya. No? So yan. Lalagay natin mamaya-maya yung laman loob ng kambing. So yan, ilagay na natin yung laman loob, ano. Sasangkutsa muna natin yan sa bawang, sibuyas, luya natin. Ano. Pag nangamoy na siya, pwede na natin yung sabawan. Wala tayong patis, ano. Ito na lang.
Kaya lalagyan na natin ng mga Magic Sarap. Ito. Vetsin, gano'n. Paminta. Pero tikman ko muna yung ano. Wala. Paminta. Lang, yan. Hindi kilo. Tamang bulutang le. Saka Knorr sinigang, ha. Haluin ko muna pala. Lagyan na natin yung Knorr. Knorr na matigas. Ayun. Maliit lang pala yung butas sa loob. Dalawa na itong maliit na 'to. Okay na yan. Maya-maya, tutubigan na lang natin. So, yan. Tubigan natin. Kulang pa, kuha pa ako. So, yan, isa't kalahating litro, mga lods. Pulutan 'to, saka ulam eh. Ako, pwede. Ang dami. Isa't kalahating litro nito. So, yan, mga lods, oh, kulong-kulo, oh. Makunat pa kasi ng konti. So, kahit nakatadtad na, pakuluin pa natin ng medyo matagal-tagal, ano, para lumambot. So, ayan, mga lods, luto na. Dadala lang tayo ng konti doon sa inuman. Bye-bye.